Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, matapos ang makasaysayan, historical na pagkapanalo ni Emma dito sa Miss Grand International 2025, ngayon naman ang susunod na sasabak next month, November, ay itong ating candidate sa Miss Universe Philippines na si Ahtisa Manalo. So November 21 yung finals nila. Pero ngayon pa lang is meron ng mga agam-agam na mahihirapan di umanong manalo itong si Ahtisa dahil ang winner sa Miss Grand ay si Emma Tiglao. So kumbaga magkakaroon ng conflict mga kapolitika na bakit puro Philippines lang yung nagwawagi dito sa mga kompetisyon. So it must be someone else para hindi rin daw magsawa ang mga tao na puro Philippines ang nagwawagi dito sa mga beauty pageant. So ito ay magiging challenge ngayon kay Ahtisa na maiuwi yung mailap na corona rin ng Miss Universe. So magbibigay tayo ng ating opinion at ang ating reaksyon dito sa mga agam-agam ng ating mga netizen. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ang sabi ng ating mga netizen ay it is a mountain to climb daw para kay Ahtisa kung masusungkit niya ang corona ng Miss Universe 2025 gayong kakapanalo lang natin dito sa Miss Grand kasi dalawa nga itong hawak ni Nawat, itong Miss Grand and then Miss Universe. So andun sa Miss Universe itong si Nawat, isa siya sa mga magde-decide or isa itong si Nawat sa mga deciding officer ng organization. So ano ba yung ating maging reaksyon or ang ating maging opinion dito sa mga nagsasabi na mahirapan daw itong si Ahtisa or imposible daw na ibibigay kay Ahtisa ang corona ng Miss Universe? Well, para sa akin naman, magpasalamat na lang tayo kung makakatungtong ng top 5 itong si Ahtisa dahil kahit paman sabihin natin na imposible yon, pero pag makita rin siguro ng organization na deserve naman ni Ahtisa. At yung isa sa mga alas dito ni Ahtisa, I believe yung malawak na fan base. Kung malawak yung fan base ni Emma Tiglao, siguro doble pa or triple ang fan base ni Ahtisa Manalo. Okay, kasi kitang-kita naman dito sa kanilang mga ano, 'di ba, mga followers, itong si Emma Tiglao is merong almost 200K dito sa kanyang Facebook and then 450K doon sa kanyang Instagram. Pero kung ikukumpara mo siya, ihalintulad mo siya dito kay Emma Tiglao, ay hindi naman may pagkakailan na mas marami itong kay Ahtisa dahil almost 1M na yung kanyang sa Facebook Then, 6 digit din yung sa kanyang Instagram. So ano yung ibig sabihin natin dito mga kapolitika? Kasi ngayon nga sa era ngayon ng mga beauty contest, kinakailangan na famous ka, yung popularity. So ito yung panlaban ni Ahtisa Manalo kasi kung ikumpara naman natin siya doon kay Chelsea, ay mas marami rin ang mga followers ni Ahtisa kung ikukumpara kay Chelsea. So ito ay isa ito sa mga criteria na ngayon. Ito yung sinasabi nila na new era of competition. Mini-measure nila yung popularity ng isang candidate. Kung kaya nga daw ang sabi nila, nabasa natin mga kapolitika, itong si Ghana daw sana supposed to be ang ipapanalo ng Miss Grand. Pero yung ano daw niya, yung fan base at the same time with the Venezuela, wala daw gaanong support sa social media. So paano ma-impress yung organization, di ba? Kung walang support ng kanilang mga kababayan, so saan sila kukuha ng magsusupport sa kanila sa kanilang mga produkto, sa kanilang mga meet and greet, di ba? Kung mismong ang bansa nila is hindi ganoon ka-supportive, most especially na hindi naman mayaman yung mga bansa nila at ang Venezuela nga ngayon is nakaharap sila dito sa crisis. Okay, dahil corrupt rin yung gobyerno nila. So the point is, yung support na lang sana ng mga citizen nila, pero wala namang nakita ang organization. Kung kaya runner-up lang ang ibinigay sa kanila. So yun mga kapolitika, ang point ko is kinakailangan ni Ahtisa yung support natin, whether pa siguro sabihin mo na ayaw mo sa kanya or hindi mo siya gusto. So wala tayong option dito kundi i-support siya dahil Pilipinas naman yung dala niya, hindi naman ibang bansa, di ba? Okay? So whether manalo or matalo, same pa rin yung advice natin dito kay Ahtisa sa kanyang maging laban dahil sa mga susunod na linggo ay send off na ni Ahtisa at ano na siya, dito siya ipapadala sa Thailand dahil dito gaganapin yung maging venue ng Miss Universe 2025. So same yung maging advice ko kay na kailangan na i-enjoy lang ni Ahtisa yung kanyang emotional, kinakailangan na handa siya emotionally, physically, socially, at kinakailangan na huwag siyang magpa-stress doon sa mga negativity sa mga bashers. Kasi kahit gaano ka pagaling ay mayroon talagang masasabi at masasabi na negative yung tao. Okay? So yun mga kapolitika, ating update dito sa mga nagsasabi na mahirapan di umano itong si Ahtisa. Sa sinasabi ko nga, kung hindi man ibigay sa kanya yung corona, eh wala na siyang magagawa doon kasi hindi naman niya control yung pagkakataon. So kung makasampa siya ng top 5, magpapasalamat na lang po tayo mga kapolitika. So ano po ang inyong magreaksyon dito sa mga nagsasabi daw na mahirapan itong si Ahtisa na masungkit ang corona ng Miss Universe dahil kakapanalo lang ni Emma Tiglao? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Samantala, nagbigay na rin po ng kanyang pahayag or mensahe itong National Director ng MGI Philippines para sa pagkapanalo ni Emma Tiglao.
Dahil kung inyong matatandaan, itong si Sir Arnold Vegafria ay nag-post dito sa kanyang social media account na malakas daw ang kanyang paniniwala at kutob na magkaroon ng back-to-back crown ang Philippines dito sa Miss Grand.
Hello, kamusta? Congratulations!
Wow!
How do you feel that finally, grabe.
Finally, kanina pinag-uusapan lang natin kanina yun, nandun tayo na I hope we can get the back-to-back. And here we are, we got it. And the feeling is talagang, it's a different feeling if you cannot explain, unexplainable feeling na masaya tayo. And then I'm sure the whole Philippines are celebrating now that we have the back-to-back. Imagine Thailand is celebrating the back-to-back and they're very supportive to Miss Philippines also. And actually, all the national directors, almost three-fourths of the national directors are for Philippines.
In favor talaga.
And in favor for Philippines. And they don't mind if it is a back-to-back. That's what they said. Because it's a deserving, both of them are deserving winners. And that's why they're happy also. And I'm happy also for Asia.
Yes.
Mm-hmm.
What was your last message kay Emma before sumabak sa international?
The last message ko sa kanya is just do your best. Don't pressure yourself. Just whatever the expectations is there, but do not pressure yourself. Just think and always what we talk about regarding lumabas yung pinag-usapan namin. Pinag-usapan namin sa Q&A, yung mga sa kanyang speech, yun yung mga points na naibigay ko rin sa kanya na binigay niya na pinag-usapan namin na I'm sure that will be the topic. So parang timing and yung mga clothes niya na sunod talagang prepare yan ng team, ng creative team, ng ano namin, ng
Organization.
Organization at saka yung mga tumulong din sa kanya, mga especially I would like to thank the people who helped, the team of Crown and Concepts, the nandito si Francis is our creative director, si Aldrich, si Krishna, all the people behind the ALV Pageant Circle, and of course all the designers, makeup artists, and hairstylists. Without this team, without this group, yung pasarela niya, and the people of Pampanga, I'm sure hindi natin ma-achieve ito.
Sir Arnold, matutuloy na ba ang homecoming sa EDSA?
This time, EDSA na, dahil dalawa naman sila, di ba?
Yes. Oo.
Dalawa naman. Normal dapat sa EDSA, kailan tinatamaan tayo palagi ng ulan.
Oo. Oo.
Kaya we end up na lang sa MOA.
Oo.
Minamalas tayo laging tag-ulan.
Yeah.
Pero I'm hope walang lindol, wala nang ulan pag uwi niya.
Mm.
I don't know yet kung when because wala pang binibigay na schedule.
Correct.
CJ and Emma will stay here pa in
For a couple of days.
couple of days or I don't know how many days or weeks.
Months, I think.
I think they're going to other country also.
Mm.
Wow.
But CJ, I think we will stay. May work pa rin siya at mahal siya ng mga taga Thailand.
Sir ALV, two questions for me. Ano pong pakiramdam? Grabe, nababasa ko sa comment na certified queen maker ka talaga.
Oo. Filmmaker ka na.
From last year, grabe mga
Bongga! Oo.
Am I?
Filipino crowns under your organization.
Maybe siguro because of I'm happy. At least they appreciate my effort, they appreciate that without the help of the organization din namin, yung ALV team and mga glam and beauty team namin. It's a collective effort yan. Hindi lang naman ako. Siguro I'm just a leader and I have a vision and I know how to pick who's supposed to be the representative of every pageant.
Mm.
So yun yung sigurong because of my knowledge as a talent manager
Talent management.
Mm.
and in the entertainment industry
Mm.
Yes.
as a producer. So alam ko na kung ano yung requirements at siyempre lahat naman yan swerte lang.
Yes.
Yes.
Swertehan lang kasi trabahan mo ng swerte saka yung effort and of course yung trust and confidence mo at saka yung collaboration between the queen and myself. And the most important, you have to get the queen who is talagang supportive sa gagawin at saka mahal yung trabaho.
Mm.
Mahal niya. Pero kung yung queen ng gusto lang sumikat, ay mahirap ang trabaho.
May
Correct.
Kasi alam mo naman yung nananalo yung talagang nasa puso nila yung pagiging na queen, yung responsibility nila.
yung willing sa puso.
Being a queen is not for glitz and glamour. The being a
Correct.
Ay, correct.
queen, it's a responsibility. Yung like yung sinasabi sa kanila yan, yung mga advocacy nila, at saka siyempre yung requirements ng mga organization na papasukan nila.
Organization. And sir, ito na lang, last question na lang po natin bago tayo kumain at mag-celebrate.
Oo.
Oo, di pa kami kumakain.
Ah! <laughs> Sisingit pa natin yan.
<laughs> Oo.
Sir ALV.
Sa Manila tayo magse-celebrate.
Yeah!
Sir ALV, ito na lang po kasi last Kasi last year, Sir ALV, di ba, we did not expect na magkaka-crown tayo. Parang not the usual crowning moment Ika nga.
Oo.
But this year, back to back pa. How do you feel right now?
Oh, sabi ko nga kanina, talagang it's a very good feeling. It's overwhelming feeling na grateful ako sa nangyayari. Siyempre, lucky yan. At siguro sa swerte lang. And sana tuloy-tuloy ang swerte para mapasikat natin at makapag-produce pa tayo ng mga magagandang Filipina na magbibigay ng pride and glory sa country natin and honor and ma-promote ang Philippines na I always say, sa dami ng corruption ngayon sa Pilipinas, sa gulo-gulo ng Pilipinas, ng political problem, ito, magbigay naman tayo ng konting Saya at honor sa country at pride.
Saya.
And this one, sana ma-appreciate din ito ng itong mga nananalong queen ito because they're also a hero or nagbigay ng recognition sa country natin. Diba? Sana maisip din na at matulungan din ang pageant industry because naniniwala ko ang pageant industry is one of the best platform to promote the beauty of the country and the beauty of the Philippines and the beauty of the Philippines.
Last na lang po, may mga comment kasi dito. Are we expecting na bongga daw yung homecoming nila? Yes.
Siyempre, we
Yeah, diba?
The one and only the Queen Maker, sir.
Last na lang, Sir LV, message mo kay Emma.
Emma, just congratulations.
Basta ako
I know you deserve it. You nailed it, especially the question and answer portion. You nailed it and you deserve the crown. And sana tuloy-tuloy din ito na I'm so proud of you na nagbigay ka na naman ng pride and glory and honor to our country.
Thank you so much, Sir Arnold, and congratulations, Pilipinas.
Thank you.